Ito ang aking pinyahan. Tapos ko na sanang linisan kaso dito yung sa gitna. Hindi ko na nalinisan. Hanggang naabutan na lang pagkamatay ng asawa ko. Ilang linggo lang ko linisan, ito na naman. Hindi na naman makita ang pinya. Kawawa naman tong pinya ko eh. Malapit na sana mamunga. Gusto ko sanang mag-spray ng pampabunga para uh, magkasabay silang mamunga, kaso hindi ko malinis-linis lahat. Kapag natapos ko nang malinis itong unang nalinisan ko, madamo na naman. Ay nako. Kawawa talagang pinya ko. Kawawa rin ako. Paano ako makabawi nito sa ginastos ko? Ang laki-laki pa naman na nagasto ko. Tapos ngayon, madamo. Kapag mamunga to, ang tanging kalaban ko, mga daga. Kasi kakainin talaga itong bunga kapag hindi malinis. Ito ang problema ko ngayon. Ay nako. Paano ko kaya ito? Grass cutter na lang kaya. Pero puntahan ko muna yung isang puno ng pinya na may bunga. Una, pinakauna siyang bunga. Siguro, pinaka ano siya, pinakatandang suha na dinala dito na itanim. Kaya namunga siya agad. Pero one year na tong pinya, kailangan na sana ano, papabungahin. Pero paano to? Maraming damo. Itong problema ko, malalaki na sila. Talagang mamumunga na, pero paano? Kapag mamunga to tapos maraming damo, kakainin naman ng daga. Paano ko kaya ito? Paano ko, paano kaya ito makabawi ako sa ginastos ko? Tapos may mga puno na namatay. Hindi lahat ng tinanim namatay. Ana, ano, nabuhay. May mga patay, dami din. Pero okay lang naman kasi may suhi na naman siya. Pwede ka naman balikan ng pagtanim kapag makaharvest na ako. Pero wala pa. Oh, daming patay. Daming ano, Nawala. Pero okay lang. Pwede naman yan mataniman kapag ma-harvest na. Kasi may makukuha na naman akong uh, similya. Dito may isang bunga ng pinya. Titingnan ko kung baka nahinog na. Uh, pwede na pitasin. Kung hindi kinain ng daga. Pero hindi siguro kasi hindi naman masyado madamo dito. Kaya sisilipin ko lang siya. Kung andun pa ba o hinog na o wala na. Ay, andyan pa. Ay, ito na. Ito siya. Ito oh. Unang, pinakaunang bunga. Oh, tapos may suhi naman siya. Ayan. Medyo malaki-laki na. Pero kailangan ko kuhanin yung pinakadulo ng ano niya, ng crown, para mas lumaki pa yung bunga. Pwede naman hindi isprayhan ng pampalaki pero wala na akong pambili ng medisina kaya at kinuha ko na lang yung ano, pinakadulo niya. Kasi daw may nakita akong video na pwede kunin para ito lumaki ang bunga. Kaya kinuha ko. Tingnan ko lang, try ko lang. Para sa susunod, kapag mamunga na tong iba, yan na lang gagawin ko. Uh, para daw lumaki ang bunga. Yan lang. Yan lang, inano ko lang. Hindi pa pala nahinog. Ah, tagal pa pala. May mga siguro mga tatlong buwan bago mahinog siguro ang pinya. Ewan ko lang. Kaya uwi na lang ako. Ayan, tiningnan ko lang yung ano. Ay, maano pa oh. Ito.